Patay ang isang lalaki matapos barilin ng nakaaway na pulis sa isang bar sa Novaliches, Quezon City. Kinilala ang biktima na si Crismel Serioso, 29 anyos. Dinisarmahan naman at nasa kustodiya na ng Quezon City Police District ang nakapatay na pulis na si Patrolman Edwin Rivera Simbiling, 26 anyos, nakaassign sa Regional Mobile Force Battalion ng NCRPO. Lumitaw sa investigasyon, nagsimula ang komosyon sa isang bar sa Barangay Nova Proper. Umiinom si Patrolman Simbiling kasama ang tatlo iba pa nang biglang lapitan ni Seryoso. Talo umano ang dalawa na nauwi sa pamamaril sa labas ng Spotlight Beer and Cocktail Lounge. Hindi pa malinaw ang dahilan ng pagtatalo ng dalawa. Sa inilabas na pahayag ni NCRPO Acting Regional Director Brigadier General Jose Melencio Nartatez Jr., nagsasagawa na ng deeper investigation para mabigyan ng hustisya ang biktima. Tinitiyak din ni Nartatez Jr. na mapanagot ang pulis na nasangkot sa pamamaril. Tumanggi naman nga magbigay ng pahayag ang police suspect. Umahagulgol sa iyak ang pamilya ng biktima nang makita ang patay na katawan sa ospital. Sabi ng kaanak, nagpaalam lang daw itong bibili ng gatas ng anak at nabalitaan na lang nila na nabaril na ito. Ang ikinalungkot lang ng pamilya dahil natagalan pa bago dinala sa ospital ang biktima. Nais rin ng pamilya na mapanagot ang kasamahan pa ni Patrolman Simbiling na humabol at nanakit umano kay Seryoso. Mula sa kanunan sa Pilipinas, sa DZRH. Ako si Nochika Casol, tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.